Para sa mga nangungunang balita ngayong umaga, makakasama natin si Joel Reyes-Zobel. Good morning, Joel!
Good morning, Susan. Good morning sa ating mga kakapit kabalitaan Wednesday morning.
Ash Wednesday tayo ngayon, ha?
Ash Wednesday, yes.
Para po sa mga Katoliko. Ayan, ha? Panay po ang batikos ang natanggap ni Senate President Juan Ponce Enrile kaugnay ng kanyang autobiography. Galing yan mula kay kina Senadora Miriam Defensor Santiago at kay retired General Ramon Montaño na dating commander at general ng Philippine Constabulary Integrated National Police na tumatakbo rin sa pagkasenador.
Kasinungalingan daw ang talambuhay ni Enrile. Giit nitong si Montaño, hindi totoo ang pang-ambush kay Enrile nung martial law. Balak naman ni Santiago na maghain ng resolusyon para imbestigahan ang inilabas na talambuhay ni Senador Enrile nitong 2012. Pero sagot ni Enrile, namumulitika lang ang mga bumabatikos po sa kanya. Ito ang sabi nila.
We saw they took pictures of the car, etc. How did it happen? They were intercepted daw. Sabi ko, how come nga very neatly ang gunshots?
Kung mapatunayan na totoo palang sinasabi ni General Montaño at sinungaling na naman pala itong Enrile na ito, harapin niya ngayon ang prinsipyo sa batas na if you have been telling a lie in one thing, then it has to be presumed that you've been lying in everything else.
Yung libro na yun, eh kasinungalingan yun. Eh siguro naman hindi mga mangmang yung mga tao na bumibili at binabasa nila.
They publish a book distorting history, distorting history.
Hindi ka pa naman matuyuan ng dugo. Pag nalaman mo na hindi makakain ang milyon-milyon na Pilipino, pero ang 24 na senador, except of course myself, ang 24, binigyan nilang makatawan nila ng 2 million pesos as a Christmas bonus, except of course myself, except of course myself.
She can file anything she wants.
Kaya pinapagaling ko ang sarili ko. Pagkatapos nitong bakasyon na ito para sa kampanya, hamunin ko ng suntukan yan. Ang tatapang, kung hindi sa stem cell treatment nila, hindi na nga sila makatayo eh. Pagkatapos ako pang masama, ako pang masama, ako pang masama.
Politika ito eh, politika. Maraming gustong magpapansin.
She's back with a vengeance.
Yeah, oo.
Ano, talaga naman. Talaga.
<laughs> Pero,
<laughs> Dapat siguro mag-practice na si Senator Enrile ng boxing ngayon dahil hahamunin daw siya ng suntukan.
Nga, pero yung sinasabi kay Senador Enrile, yung iba naman, siyempre titingnan nila yan.
Senator Miriam, oo.
Ako, ayan na, talagang simula na ng kampanya, ng eleksyon, di ba?
Kampanya, politika na.
Lumalabas yan. Lalo na sinasabi, last year pa inilabas, eh, di ba?
Oo, siraan na raw, di ba?
Para bakit ngayon lang? Nako, eh hindi na tuloy alam ng tao.
Ay, nako.
Ay, nako.
<laughs> Getting really exciting, eh?
Mamaya po, ha? Ngayon po ay Ash Wednesday. <laughs>
<laughs>